Sa nakaraang video natin ay natapos tayo sa pagbigay pahintulot ni Commander-in-Chief Song Qing sa mga taga Zishui Kingdom na subukan ang kanilang bagong likhang makina sa kanilang nasasakupan. Sa ating pagpapatuloy, pagsapit ng umaga mula rito sa Song Mansion makikita ang apat na magtutungo sa pinaglagakan ng flying motorcycle na ipinahanda ng ating bida sa kanyang uncle. Nang makita na nila ang flying motorcycle o kung tawagin ay flying shuttle. Ayon kay Butler mo ito si Abe talaga ang siyang naghanda ng bagay na ito. At si Abe natanong niya si Yun Xiang kung nasiyahan ba ito sa inihanda niyang flying shuttle. Matapos masubukan ng ating bida ang flying shuttle ay agad inihayag niya na nagustuhan niya ito. Gayong nagustuhan ni Yun Xiang ang inihanda niya, pagkatapos, sinabi ni Abe na hanggat ang batang master ay nasiyahan, masaya ako. Matapos naman masubukan ng ating bida ang flying shuttle ay napansin niyang may ginawang modified si Abe sa flying shuttle na ibinigay sa kanya na sana daw ay hindi na ito ginawa gayong sa maglaon ay gagawin din ng ating bida ang pagmodified sa bagay na ito. Gayunpaman pinalutang na ni Yun Xiang ang kanyang sasakyan at habang nasa ere ay natanong ni Abe sa kay Yun Xiang na kung talagang magtutungo ito sa Southern Wilderness at sa pag-aalala niya ay inihayag niya na hindi tama ang gagawin ng ating bidang ito. Maging si Butler mo ay labis din nag-aalala gayong sinasabi nito na tama iyon, Young Master, bakit ka mag-iisa? Gayong maari ka magdala ng ilang mga Shadow Guard na kasama mo upang maprotektahan ka. Pati na rin si Miss Chingdai ay nagmungkahi ito na kung maaari ay sasamahan niya ang ating bida. Sa kabila ng pag-aalala ng tatlo ay hindi pa din pumayag ang ating bida gayong mas maalwan para sa kanya ang mag-isa dahil mas makakakilos daw ang ating bida ng mas matiwasay. At pagkatapos ay inihagis niya ang dalawang piraso na storage talisman na ipinagtaka naman ng dalawa kung ano ang bagay na ibinigay sa kanila ni Yun Xiang. At ipinaliwanag ng ating bida una si Butler mo. Ang storage talisman ay naglalaman ng mga table task, Uncle Damo, pumili ka ng ilang mahuhusay na candidate mula sa Song Mansion at pati na rin sa mga tao ng Shadow Guard, linangin sila sa mataas na antas ng pakikipaglaban hanggat maaari. At Qingdai, maaari mong tawagan ang aming mga maid mula sa East Courtyard, at ang mga may talento sa paglilinang mula sa panlabas na patio, tulungan sila na mapabuti ang kanilang combat power hanggat maaari. Sa kahilingan na ito ni Yun Xiang na hindi maitatanggi na napakaganda ng pinaplanong ito ng ating bida kaya't ang dalawa ay wala nang nagawa kung hindi ang sumang-ayon sa ninanais ng kanilang young master. Bago umalis, inihayag muna ng ating bida na babalik din ako rito makalipas ang tatlo o limang araw, o pito o walong araw, ngunit tiyak na babalik ako sa loob ng sampung araw, at upang hindi naman mag-alala ang kanyang lolo ay ipinasasabi ni Yun Xiang kay Butler mo na siya na ang bahala na magsabi sa kanyang lolo upang ito ay hindi mag-alala sa kanya. Matapos sa napakaraming tagubili na iyon ay tuluyan na ring nilisan ni Yun Xiang ang kanilang mansion.
Sa bilis at sa ginawang pag-modified ni Abe sa sasakyan ay nagdulot ito ng malakas na tunog na maririnig maging sa loob ng kanilang mansion. Kasabay sa pag-alis ni Yun Xiang ay kasabay din nito ang pagdating ng ikalawa niyang uncle na si Songbo. Bukod sa kanya ay kasama niya ang dalawa nitong asawa na sina Missus Cheng at Zhao. Sa kabila ng kanilang pananahimik habang nakaupo, sa napakalakas na dagandong na nagmumula sa flying motorcycle ni Yun Xiang ay dinig na dinig ni Songbo mula sa loob ng mansyon. Bagaman hindi niya nakikita ngunit base sa inilalabas nitong tunog ay sinasabi niya na ito ay nagmula sa napaka-powerful flying shuttle. Nakakutob naman si Missus Cheng na maaari bang lumabas ang iyong pamangkin na si Yun Xiang upang maglaro kasama ito, di ba? At dahil sa nakaalis na ang ating bida ay galit na kinumpronta ni Missus Cheng ang kanyang asawa, sambit niya nakita mo, hiniling ko sa iyo na pumunta sa kanya kagabi, ngunit iginiit mong maghintay hanggang ngayong umaga, ngunit sa umaga, dumating ka para lang tanungin ang iyong ama. Dahil sa nagagalit na ang kanyang unang asawa, ay ipinaliwanag ni Songbo na okay lang gayong mas ligtas na tanungin mo na ang aking ama para sa mga tagubilin. Kung hindi, kung magmamadali tayong hanapin si Yun Xiang, tayong tatlo ay mawawala ng ating mga mukha, at maaaring hindi natin mapanalunan ang mga kayamanan na nasa mga kamay ni Yun Xiang. Habang nagsasalita naman si Songbo hindi na nila namalayan na dumating na si Lord Hao at narinig ng old man ang tungkol sa kanilang pinag-uusapan na mga kayamanan kaya't natanong nito kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Sa pagdating ng kanilang ama ay agad nagbigay galang ang tatlo. At matapos sabihan ni Lord Hao na maupo na, kasabay nito, inalam ni Lord Hao ang tunay na dahilan ng maagang pagpunta ng anak nito at dalawang manugang. Bukod dito muli inalam ng old man ang tungkol sa kayamanan na ngayon lang ay kanilang pinag-uusapan. Kaya't ipinaliwanag ni Songbo na ang dahilan kung bakit hindi siya nakarating sa piging kagabi gayong may inesikaso siyang maliit na negosyo. At dagdag pa niya na nag-host ako ng another table sa Yungan Restaurant. Gayon paman, hindi naman interesado si Lord Hao sa iba pang sasabihin ng kanyang anak, bagkus tinanong na lamang niya na hindi ko alam kung ano ang iniisip mo, ngunit iniisip mo lang ang mga table task sa kamay ni Yun Xiang, di ba? Hindi yon ang ibig kong sabihin, tugon ni Songbo, at paano ko iyon gagawin? Gayong itong si Yun Xiang ay miyembro din ng ating pamilya ng Song, ngunit pinapanatili niya ang mga kayamanan na ito sa kanyang kamay lamang. Bakit hindi natin ilabas ito at gamitin ito para sa ating pamilya ng Song, at upang ma-maximize ang mga benepisyo? At habang nasa kalagitnaan ng kanyang pagsasalita ay bigla naman dumating sa silid ang dalawang pinagkakatiwalaan ng ating bida, na si Butler Mo at maid na si Miss Chingdai. Makikita naman sa pagmumukha ng old man na naging masaya ito sabay na tanong niya na ang malakas na tunog ba na iyon ay sasakyan ng aking apo. Na agad ay tumugon si Butler Mo na Yup Master, at ipinasasabi rin ni Young Master Yun Xiang na magtutungo siya sa Southern Wilderness para mang-aso at papatay daw siya ng mga ferocious beast.
Bukod pa dyan ay pupunta daw siya sa Sand Sculpture City na nasa Lower Domain Country. Bagamat hindi lingid sa kanila kung gaano kadelikado ang gagawin na iyon ng ating bida ay kalmado pa rin si Lord Hao. Habang si Missus Zhao ay nababahala sa gagawin na iyon ng kanyang pamangkin. At di naman makapaniwala ang second uncle ni Yun Xiang Gimbal na tanong niya na mo, nagpunta ang bata na yan sa Southern Wilderness upang mang-aso. Sigurado ka ba na ang batang iyan ay hindi hahantingin at hindi mapapatay ng mga halimaw? At gayong alam ni Butler mo na itong si Song Mo ay isasama nga balimbing ay hindi niya pinansin ang mga katanungan nito bagkus ay nagpaalam na lamang ang butler kay Lord Hao na aalis na sila. Bago umalis, natanong muna ng old man na kung kailan babalik ang kanyang apo, kaya't inihayag niya na base sa ilang tagubili ng ating bida, ay maikli na ang tatlong araw, hanggang limang araw basta daw hindi hihigit sa sampung araw ay makakabalik na siya. Nabahagyang ikinalungkot ng old man dahil sa matatagalan pa pala ang kanyang apo na makabalik sa kanilang mansyon. At pagkatapos ay nagpaalam na muli si Butler mo na aalis na sila, ngunit sinabihan sila ni Songbo na maghintay ng sandali. At ipinaliwanag niya kay Lord Hao na sa Southern Wilderness ay ang mga kuta ng mga ferocious beast na maging ang kanyang big brother daw na nakatalaga sa Iron Wall Army ay ni hindi nila kayang sugpuin ang mga halimaw na iyon. Hindi ba siya naghahanap ng kanyang kamatayan sa pagpunta doon ng mag-isa? Gayunpaman ay hindi na ito pinansinta ni Lord Hao bagkus ay sinabihan na lamang niya si Butler mo na lumabas na. Na ikinainis ni Songbo gayong binaliwala ang kanyang mga katanungan habang ang dalawa nitong asawa ay takang-taka dahil ni hindi man lamang mababakas sa pagmumukha ni Lord Hao at maging si Butler mo at Miss Chingdai ang kahit kaunting pagkabahala sa mga ito. At para matigil na si Songbo sa napakarami nitong mga katanungan ay ipinakita ng kanyang ama ang ilan sa kakayahan ni Yun Xiang kaya mas dumami pa ang mga tanong nito. Bukod dito ay di niya lubos maiisip na talagang si Yun Xiang ang ipinapakita ng kanyang ama. At habang nagigimbal si Songbo sa kanyang mga natutuklasan ang ating bida naman ay mabilis na pinalilipad ang kanyang flying shuttle, na kung saan ay nabilib si Yun Xiang sa ginawang pag-modify ni Abe sa flying shuttle, at napakomment din ang ating bida na napakaganda ng performance nito. At sa hindi inaasahan na pagkakataon, ay makakasabay ng ating bida ang airship na nagmula sa Zishui Kingdom, at dahil naman sa malakas na nililikhang tunog na sinasakyan ng ating bida, ay agad ito napansin ng prinsesa ng Zishui gayong magtutungo ang prinsesa sa lugar na nasasakupan ng first uncle ni Yun Xiang upang masubukan ito sa Ferocious Beast, ang pinakabago nitong likhang makina.
At nang napansin naman ni Yun Xiang na ito ay sasakyan mula sa Zishui Kingdom ay pinagtaka niya na kung bakit lumitaw ito sa defense area ng Iron Wall Army. At ang prinsesa naman ay napatanong sa kanyang isip na kung ang flying shuttle na ito ba ay nagmula sa Chando Kingdom. Bukod dito ay hindi maiwasan ng prinsesa na mabilib gayong nagagawa ni Yun Xiang na makapagpatakbo ng sasakyang ito ng may mataas na bilis. At dagdag pa niya na napakahusay ng mga kakayahan nito. Bagamat sapat na sa kanya na humanga sa ganitong bilis na ipinamamalas ni Yun Xiang. Pero, nang magpakitang gilas pa si Yun Xiang sa prinsesa pinatakbo niya ang flying shuttle sa rurok ng kakayahan nito kaya't bigla na lang naiwan niya ang nagmamasid na prinsesa na lulan ng Zishui Airship. Na siyang ikinabigla ng prinsesa, at pagkatapos napatawa ito sabay sinabi niya na sobrang lakas ng pagsabog, sa isang iglap lang ay nalampasan niya kami. At siya ay ganap na hindi naaapektuhan ng mataas na presyon ng hangin anong uri ng pormasayon ang nakaayos sa labas ng shuttle. Sa tuwing may makakasalubong akong tao na napakalakas gaya niya, ang Chando Kingdom na ito ay talagang nagtatago ng dragon at nakayukong tigre. Nakakalungkot lang na lahat ng sundalo sa Zishui Kingdom ay halos puro babae. Otherwise, gusto ko talaga siyang makuha para matulungan akong subukan ang aking mga little cutie. At habang nag-aasam ang prinsesa ng Zishui Kingdom kay Yun Xiang, ang kaganapan naman ay nalipat sa apat na araw pagkatapos umalis si Song Yun Xiang upang magtungo sa Southern Wilderness. Mula rito sa Yungan City Song Mansion Outer Courtyard ay may dumating na flying boat habang sa ibaba ay makikita naman si Miss Qingdai. Sa mga ilang sandali pa ay tuluyan ng nakababa ang airship nang magkaroon na ito ng hagdan ay bumukas na ang pintuan nito kasabay nito ay lumabas mula rito ang mahiwagang tsinelas ni Elder Shu Heming. Ang old man matapos makalabas sa bakana ng barko ay napatingin kay Miss Qingdai sa hindi moari na dahilan. Kasabay nito ay napakomment ang old man na sa Yungan City, ang huling oras na dumaan ako dito ay halos higit sa tatlumpung taon na ang nakakaraan. Habang nagmumuni-muni ang matanda, bigla naman lumabas sa likuran niya ang kasama nito na si Instructor Cheng Yi, ang instructor na hindi makapaniwala na ang lugar na ito ay ang pamamahay ng kanyang estudyante na si Song Yun Xiang. Bukod dito, nalingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang estudyante pala ay talagang napakayaman. Nang makababa na ang dalawa ay magalang na binati ni Miss Qingdai ang kanilang panauhin at pagkatapos ipinakilala niya ang kanyang sarili na ako si Qingdai ang personal maid ni Young Master Yun Xiang. Ito ay isang kasiyahan na makilala ka, matandang lalaki Shu Heming, Chief Guard ng Nanzhou Juo Academy, tugon ni Elder Shu. Kasabay nito, napansin niya na ang batang dalaga na ito ay may tulad na mataas na antas ng paglilinang.
Ang mansyon ng Song ay nararapat, at ang kilala natin na sa pagiging mahilig sa mga babae, nang napansin niya na ang dalagang batang ito ay talagang may isang matangkad na figure, isang maid ng mahusay na nararapat para sa reputasyon. Kaya't papoging effect niya na sinasabing masaya akong makilala ka Miss Qingdai. Ako si Instructor Cheng Yi at ako ang tagapagturo ni Song Yunxiang. At pagkatapos, inihayag ni Elder Shu na ang batang si Song Yunxiang ay marahil ipinaliwanag na sa iyo kung bakit kami ay naririto. Ito ay ang according sa kanyang mga instruction ilang araw na ang nakakaraan. Ang kanyang mga ipinagawang bagay ay handa na, habang si Instructor Cheng Yi ay ipinapakita ang isang lalagyan na kung saan nakalagak dito ang mga ipinagawa ni Yunxiang. Ayon naman kay Miss Qingdai ay naipaliwanag na sa kanya ng kanyang young master na maaaring dumating kayong dalawa rito. Kasabay nito, sinabihan ni Miss Qingdai ang dalawa na sundan siya para samahan sa residence area. Sa kanilang paglalakad ay hindi maiwasan ni Instructor Cheng Yi na mamangha sa kanyang mga nakikita na kung gaano kagarbo ang mga gusali. At nang madaanan nila ang ilang mga katulong sa panlabas na patio ay napasambit si Instructor Yi na wow, napakaraming magagandang batang babae sa bahay ni Yunxiang. At nang makita naman niya ang mga katulong na nagsasampay ay nasambit naman niya na ang pamumuhay ng ating bida daw ay napakahusay. Na animoy nakatira lamang sa kagubatan ng alak at karne. At habang pinagnanasahan ni Instructor Yi ang mga katulong ng Song Mansion. Mula naman rito sa outer court main hall ng meeting room, na kung saan ay ipinagbigay alam ng isang katulong kay Lord Hao na ang mga panauhin mula sa Nanzhou Jiwo Academy ay dumating. Si Chang Qingdai ang katulong mula sa East Courtyard ay tinanggap na sila. Okay, papuntahin sila sa North Courtyard, tugon ni Lord Hao, at pagkatapos ay iniutos din niya sa katulong na hilingin kay Yunjin na magtungo siya rito. Nang makaalis ng maid, inihayag naman ni Butler mo na Lord, base sa mga tagubili ni Young Master Yun Xiang tatlong araw na ang nakalilipas. Ang Jiwo Academy ay dapat magpadala ng isang halimbawa ng bagong gawang makina para ito ay subukan. Maaari ko naman itong mapasubukan sa ilang mga personalidad, bakit kinailangan pang masangkot dito si Yun Jin? At dagdag pa ng old man na hindi dapat, gayong ito ay tagapagturo ni Yun Xiang, bukod dito sila ay nagmula pa sa malayo, kaya't nararapat lamang na bigyan sila ng minimum respect. Sa paglabas ng ilang katulong ay sakto naman dating ni Miss Qingdai at dalawa nilang bisita mula sa Jiwo Academy. At nang magpanagpo ang katulong at si Miss Qingdai ay agad nagbigay galang ang dalawa kay Miss Qingdai gayong ito ay ang kanilang pinuno. Nalingid sa kaalaman ni Instructor Yi, kaya naman ikinagulat niya ito dahil sa hindi niya akalain na kagalang-galang pala ang kanilang kasamang maid. Sa napakaraming mga babae sa magkakabilang dako ng Song Mansion ay napamura si Instructor Cheng Yi ng pabulong, dahil sa tuluyan na itong nagselos sa ating bida.
Gayong sa daming babae na nagkalat kahit saan. At pabulong din niyang sinasabing dapat daw ay huminto na siya sa kanyang trabaho bilang isang teacher at pagkatapos, magtatrabaho na lamang daw siya sa bahay ng kanyang estudyante na si Song Yun Siang. Pero, hindi ko lang alam kung ang pamilya Song ay may anumang cultivation requirement sa pagiging gatekeeper, gayon pa man ako ay profound level cultivator na, na marahil higit pa sa sapat upang maging isang kapitan ng mga gwardya. At habang nag-i-imagine si Instructor Cheng Yi na napapalibutan ng mga babae, kasabay din niya na sinasabing dapat kong itago ang aking lakas, ibenta ang aking katawan upang mailibing sa pamilya ng Song, maging isang mahina na houseboy. Sa mga oras ng krisis, ipapakita ko na aking tunay na cultivation level at manalo sa mga puso ng mga nagagandahang isang nahuhulog na bulaklak. Sa pag-iisip niyang ito na halos ay tumulo na ang dugo sa ilong sa labis na pagnanasa sa mga babae ay kasabay nito sinabihan na siya ni Elder Shu Hemeng na dapat mong pigilan ang kaunti. Huwag mong isulat ang iyong pagnanasa sa iyong mukha. Pagkatapos, at gayong natapos na si instructor sa kanyang mga pantasya ay magalang na pinatutuloy ni Miss Chingdai ang dalawa na pumasok na. Nang makapasok, agad iniulat ni Miss Chingdai kay Butler mo na ang kanilang bisita mula sa Jiwo Academy ay naririto na. Kasabay nito ay nagulat si Miss Chingdai gayong hindi niya inaasahan na naririto pala ang kanilang pinuno. Agad naman tumayo ang old man sabay niya sinabi na mangyari ay umupo ang kanilang mga bisita. Napatawa naman si Elder Shu nang nakita niya ang naghihintay sa kanila ay ang pinuno ng pamilya Song. Dahil sa hindi niya ito inaasahang lalabas mismo ng personal ang Marquis Song. Sabay sambit na medyo natatakot ako. Nang laki naman ang mga mata ni Instructor Yi matapos niyang marinig ang mga pahayag na iyon ni Elder Shu. Magalang na tinanggap ni Lord Hao at pagkatapos ay natanong niya na maaari bang ikaw ang tinaguriang Shu Half-Saint. Hahaha, hindi ko inaasahan na ang Shu Half-Saint, ang nangunguna sa Nanzhou Three Swords, ay darating sa aming humble house, talagang ginagawa nitong mapagpakumbabang bahay na puno ng ningning. Tumugon naman si Elder Shu na paggalang sa pinuno, hindi ako nang ahas na tawaging Half-Saint sa harap ng Song Marquis, haha. Matapos magkabatian ay inalalayan ni Lord Hao si Elder Shu at magalang nito pinauupo, sabay sinabihan niya si Butler mo na maglabas ng tsaa. At nang nakaupo na ang dalawa ay kunwari nagagalit kuno si Lord Hao sa kanyang apo gayong sinasabi nito na ang batang Yun Siang na ito talaga, kung paano niya inabala ang Half-Saint Shu, na papuntahin dito ng personal. Kapag siya ay bumalik na, dapat akong makipag-usap sa kanya at ayusin ito. Agad naman nagsalita si Elder Shu upang pasinungalingan ang mga sinasabi ni Lord Hao. Gayong sa katunayan dalawang araw na ang nakakaraan, ang bata na iyon ay nagpadala ng mensahe sa Jiwo Academy, sinasabing minamadali daw niya ang mga batch ng finished product sa lalong madaling panahon. Nang marinig ko ito inirekomenda ko ang aking sarili para ma-deliver ang mga goods sa kanya.
At sa oras naman na ito ay dumating na ang ipinatawag ni Lord Hao na si Yun Jin, na bahagyang ipinagtaka ni Miss Chingdai dahil sa hindi rin niya inaasahan na magtutungo rin dito ito. Pagbungad pa lang ay agad na tanong ni Yun Jin na "Grandpa, hinahanap mo ba ako?" Bago tumugon ang old man, ay ipinakilala muna siya sa dalawa nilang bisita na ang dumating ay ang kanyang apo na si Yun Jin na pinsan ni Yun Xiang. At pagkatapos, inihayag din niya sa kanyang apo, na ang dalawang bisita nila ay ang kagalang-galang na bisita mula sa Jiwo Academy, at ang isa sa kanila ay teacher ni Yun Xiang. At ang tinaguriang sakim sa babae na si Instructor Cheng Yi ay manghang-mangha sa kagandahan ng pinsan ng ating bida. Nang makalapit si Yun Jin ay magalang niyang binati ang kanilang bisita, habang si Lord Hao naman ay ipinapaliwanag na ilang araw na ang nakalilipas, ipinagkatiwala ni Yun Xiang sa paggawaan ng Jiwo Academy upang makabuo ng isang batch ng mga bagong machine para sa amin, at lalo na para sa Chailuan Army. Kaya't ang dalawang ito ay naririto ngayon. Sa kabila nito, ang guru na si Cheng Yi ay gitol na gitol pala sa babae na nasa kanyang harapan. Napabulong pa nga na sinasabi na ito daw ang sassy beauty tulad ng isang reyna. Kaya't ang dalawang matanda na nasa kanyang likuran ay nawarduhan sa naging reaksyon ng guro. Gayong naramdaman na ni Elder Shu na umandar na naman ang kalibugan ng kanyang kasama ay halos hampasin na niya ito, para lang mapahinto ang nakakahiya nitong ginagawa. Gayunpaman sa kabila ng pagsusumikap ni Elder Shu at paulit-ulit na tinatawag ang pangalan ni Instructor Cheng Yi at sinasabi rin ng old man na ipakita na ang kanilang dala. Sa kabutihang palad, makalipas ang ilang sandali ay tila nahimasmasan na ang guro kaya't tumayo na ito at kasunod ay binuksan na niya ang lalagyan ng mga ipinagawa ni Yun Xiang sa Jiwo Academy. At nang nabuksan na ang malita ay inihayag din ni Instructor Yi na everyone, mangyaring tingnan, ito ang custom build na Weiyuan style na ginawa ng aming Jiwo Academy Workshop, na ginawa ayon sa planong disenyo na ibinigay ni Song Yun Xiang. Na may kabuoang bilang na tatlumpung unit at mangyaring suriin. At habang kasalukuyan na ipinapakita ni Instructor Yi ang mga mass-produced Weiyuan style talisman. Kasabay nito, sa kabilang panig, mula sa Hunterland ng Southern Wilderness. Makikita naman ang mga halimaw na mga wala ng buhay sa lugar na ito, gayong ang pumapaslang pala sa mga ito ay walang iba kundi ang ating bida. Matapos niyang paslangin ang isang halimaw ay lumabas mula rito ang isa pang perpektong high-grade space crystal. Sa loob ng ilang araw na pangangaso ni Yun Xiang ay makikita ang iba't ibang klaseng kristal. Bukod dito ay napakarami din ito na may iba't ibang kulay na marahil nagmula ito sa magkakaibang ferocious beast.
Sa mga ilang sandali naman ay nag-star solution na si Yun Xiang kay Lu Bu. Sa kabila nito, napansin ni Yun Xiang na tila kakaunti na lamang ang mga halimaw na kanyang napapatay ngayon, hindi gaya noong nakaraang araw, gayon pa man higit na rin naman sa sapat ang mga medical material na kailangan niya. Sa napakaraming kristal na ito ay napagdesisyonan ng ating bida na gagamitin niya ang ilan upang gamitin na pang-upgrade sa mass production machine, at ang matitira naman ay kanya na lamang ibebenta. Matapos sa ilang araw na walang humpay na pakikipaglaban ng ating bida sa mga halimaw, ang paglilinang niya ay naging ganap na matatag. At sinasabi ni Yun Xiang na bago pumunta sa Sand Sculpture City, nais muna niyang makapag-breakthrough sa tuktok ng Earth Stage. Sa susunod nating video ay ipagpapatuloy ni Yun Xiang ang pagpatay sa mga mababanggas na hayop. Bukod sa kailangan niya ng mga kristal mula sa mga halimaw, ay ninais din ng ating bida na makaangat muli ng cultivation level, at ang pagdating ng mga taga-lower domain sa binagsakan ng napakalaking kristal na nasa disyerto. At ang ilang pagpapakita sa Sand Sculpture City at paglabas ng mga kakaibang nilalang gayong mukha itong isda. At ang pagtest ng mga babaeng sundalo sa Weiyuan style na base sa ginawang blueprint ni Yun Xiang.